وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Taglay niya ang mga susi ng nakalingid. Walang nakakaalam sa mga iyon kundi siya.
ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Nalalaman niya ang anumang nasa katihan at karagatan. Walang nalalaglag sa anumang dahon malibang nalalaman niya ito. Walang butil sa mga kadiliman ng lupa at walang mahalumigmig ni tuyot malibang nasa isang aklat na malinaw.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى.
Siya ay ang nagpapanaw sa inyo sa gabi sa pagtulog at nakaalam sa nagawa ninyo sa maghapon. Pagkatapos bumubuhay siya sa inyo roon upang makatapos ng isang taning na tinukoy.
ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Pagkatapos tungo sa kanya ang babalikan ninyo. Pagkatapos magbabalita siya sa inyo hinggil sa dati ninyong ginagawa.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Siya ay ang tagagapi sa ibabaw ng mga lingkod niya. Nagsusugo siya sa inyo ng mga anghel na tagapag-ingat hanggang sa nang dumating sa isa sa inyo ang kamatayan ay nagpapanaw rito ang mga anghel ng kamatayan na sugo namin habang sila ay hindi nagpapabaya.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Pagkatapos isasauli sila kay Allah ang pinagpatangkilikan nilang totoo. Pansinin, ukol sa kanya ang paghahatol at siya ay ang pinakamabilis sa mga tagatuos.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Sabihin mo, sino ang nagliligtas sa inyo mula sa mga kadiliman ng katihan at karagatan na dumadalangin kayo ng hayagan sa Kanya, dala ng pagpapakumbaba at palihim na nagsasabi, talagang kung paliligtasin niya kami mula rito, hanggang kami nga ay magiging kabilang sa mga tagapagpasalamat.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Sabihin mo, si Allah ay magliligtas sa inyo mula roon at mula sa bawat dalamhati pagkatapos kayo ay nagtatambal.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
Sabihin mo, siya ay ang nakakakaya na magpadala sa inyo ng isang pagdurusa mula sa ibabaw ninyo o mula sa ilalim ng mga paa ninyo o na magpalito sa inyo para maging mga pangkatin at magpalasap sa ilan sa inyo ng karahasan ng iba pa.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Tumingin ka kung paano kaming magsasari-sari ng mga tanda nang sa gayon sila ay makauunawa.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل.
Nagpasinungaling dito ang mga tao mo gayong ito ay ang katotohanan mula kay Allah. Sabihin mo, hindi ako sa inyo isang pinananaligan.
لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Para sa bawat balita ay isang pinagtitigilan at malalaman ninyo ang kahihinatnan.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره
Kapag nakakita ka sa mga tumatalakay sa pagpapabula sa mga talata namin sa Quran, ay umayaw ka sa kanila hanggang sa tumalakay sila sa isang pag-uusap na iba roon.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Kung magpapalimot nga naman sa iyo ang demonyo, ay huwag kang manatili matapos ng pagkaalaala kasama sa mga taong tagalabag sa katarungan.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Walang kailangan sa mga nangingilag magkasala na pagtutuos sa mga ito sa anuman, subalit bilang paalaala nang sa gayon sila ay mangingilag magkasala.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
Hayaan mo ang mga gumawa sa relihiyon nila bilang laro at paglilibang at luminlang sa kanila ang buhay na pangmundo.
وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها.
Magpaalaala ka sa pamamagitan nito na baka may mapariwarang isang kaluluwa dahil sa nakamit niya na mga kasagwaan na walang ukol sa kanya bukod pa kay Allah na anumang katangkilik ni mapagpamagitan kahit tubusin niya ng bawat pantubos ay hindi yun kukunin mula sa kanya.
أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ang mga iyon ay ang mga napariwara dahil sa nakamit nila na mga pagsuway. Para sa kanila ay isang inumin mula sa nakapapasong tubig at isang pagdurusang masakit dahil dati silang tumatangging sumampalataya.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران.
Sabihin mo, dadalangin ba kami sa bukod pa kay Allah na hindi nakapagpapakinabang sa amin at hindi nakapipinsala sa amin? Panunumbalikin kami sa dinaanan ng mga sakong namin matapos noong pumatnubay sa amin si Allah gaya ng hinalina ng mga demonyo sa lupa.
كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا.
Nalitong-lito habang mayroon siyang mga kasamahang nag-aanyaya sa kanya tungo sa patnubay na nagsasabing, pumunta ka sa amin.
قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Sabihin mo, tunay ng patnubay ni Allah ay ang patnubay, inutusan tayo upang magpasakop tayo sa Panginoon na mga nilalang.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
At na magpanatili kayo ng pagdarasal at mangilag kayo magkasala sa Kanya, siya ay ang tungo sa Kanya, kakalapin kayo.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور.
Siya ay ang lumikha ng mga langit at lupa ayon sa katotohanan sa araw na magsasabi na mangyari sa kamangyari ito, ang sabi niya ay ang katotohanan sa kanya ang paghahari sa araw na iihip sa tambuli.
عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Siya ang tagaalam sa nakalingid at nasasaksihan. Siya ay ang marunong, ang mapagbatid.